Samantala sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, ang Radyo Totoo CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Naghatid ng agarang tulong ang pamahalaang bayan ng San Juan sa mga residenteng labis na naapektuhan ng Habagat sa Barangay Catmon alinsunod sa direktiba ni Mayor Ildebrando Salud. Ayon sa lokal na pamahalaan ng San Juan, ito'y pinangunahan ni Municipal Administrator Annalyn Moraleja Macaraig at ng Municipal Social Welfare and Development Officer MSWD sa pamumuno ni MSWD Officer Arnold Enriquez. Namahagi ang lokal na pamahalaan ng Family Food Pack sa mga nasalantang pamilya. Sa kabila ng masamang panahon, nagtungo sa mismong lugar ang mga kinatawan ng LGU kasama si Barangay Chairman June Perez upang alamin ang kalagayan ng mga residenteng naninirahan sa baybayin, partikular ang mga nawalan ng tahanan dulot ng high tide at malakas na pag-ulan. Sinimulan na rin ang konstruksyon ng konkretong seawall ng Department of Public Works and Highways, katuwang ang pamahalaang bayan ng San Juan bilang proteksyon sa mga kabahayang malapit sa dalampasigan. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo CMN Batangas. Samantala,